Ayan mga ka-Super T, meron tayong mga customer ngayong gabing ito. Mga actual bentahan tayo ngayon mga ka-Super T. Hi! Kumamay naman kayo dyan.
Hi po.
Mapapanood nyo ito sa ano, sa Facebook. Sa Facebook ni Super T.
Bibili ko daw sila, ma. Ay, alam ko kakainin.
Damihan nyo bibilin nyo ha.
<laughs>
Mga Super T.
Hindi po
Susundan natin. Mamaya titingnan ko pa sa resibo. Susundan natin sila kung ano bibili nila. Nagtutour na rin sila sa Super T. Asukal, bumili kayo.
Asukal daw. Uy, may asukal na ba kayo sa bahay? Malamig ka. Huwag maupo, pagod ako. Ako na.
Naku yan. May sinusundo na po dito. Mapapalo na yan. Sumama mag-tour sa Super T pa. Ayan, mapapalo na.
Pinauwi ko na.
<laughs>
Ba't ka? Ano ba lang? Di na, di. Alam ko bibili na.
Pakayawin nyo yan ha.
Hindi yan.
Pakayawin nyo yan mga ka-Super T.
Bigat naman. Tanga daw kita.
Ito yung malalaki sa taas.
Ay, daw yung malalaki.
Yan, yung mga 26.
Napakalalaki niya. Roller coaster. Ito, baka Baka may Piattos sa malaki dyan.
G. Jean, bumili na rin kayo.
Piato.
Yung Piattos lang dyan, yung green tsaka yung ano, blue.
Hindi sa pinakataas. Garbage. Uy, alis kayo dyan. Masasagasaan kayo ng Uy!
Piattos sa malaki.
Ay, bumili. Long Ay, gagi ka.
Ayan, ang dami natin ka Super T na chikiting ngayong gabing ito. Ang oras ngayon ay 9:26 PM pero yung mga super chikiting ay nasa labas pa rin ng kanilang bahay.
Ay, ang katakaw. Kain ka agad.
Nakakaloka mga ka Super T.
Ah, nahimik ka.
Para tayo yung ano, wala tayo sa kabundukan.
Hoy, eto! Sigarilyo.
<laughs>
Ayan, nagkakagulo na sila.
Eto, sigarilyo.
Ayan, <laughs> may kinabog na mga ka-Super T.
Ay, Pringles, baka gusto mo.
Nahimik
Patingin nga ng mga nabili nyo mga ka-Super T. Ay, puro chichirya, nakakaloka. Oh.
Pakad pa kayo kanina.
Ba't di kayo bumili ng gin para ito pulutan nyo?
Kaya mo na ito.
Huh? Masarap na.
Teka lang, tutuusin ko lang to mga ka-Super T.
May pink nga gusto eh. <laughs>
Kuya, meron pa po tag 5 ata po to.
Sige lang, dagdagan nyo pa ibibili nyo.
Ina.
Tutuusin natin.
Dagdagan niyo pa daw.
Huh? Tutuusin ko lang ha.
Meron na yan. Oh.
Piattos ay 38
Sige, gusto mo na ito? Kami ni Kuya may ganito.
plus 19.
Gusto ko.
<coughs> Excuse me po. Plus 19 ulit.
May ganyan na siya. May ganyan na siya. Ayoko.
Plus 12.
Gusto daw niya dalawa.
Manahimik ka.
Ay, dalawa daw.
Plus 6.
Uy, wag ka
Plus 5.
mag-assuming.
Ay, pera naman ni Sydney yan.
Todo na to.
Opo.
99. Ulitin ko ha. 38. 38 ulit.
Ano naman eh, hindi po ito kasama.
Meron pa daw po.
18. Plus 5.
Di ba Sydney gusto mo?
99 pesos mga ka-Super T.
Ayan mga ka-Super T, puntahan nga natin yung ating super chichirya section. Ayan, kung nakikita nyo, di ba? Ang daming ano, ang dami ng awang-awang or bungi-bungi ang tawag nila dyan. Ibig sabihin yan mga ka-Super T na nag-move talaga yung ating mga super chichirya. So, kasi dati sa dati naming ano, old na Super T, yung mga chichirya talaga, hindi gaano siyang nagmo-move kasi nga ano, naka-display lang sa harap pero hindi siya ganong pansinin. Hindi katulad nito, napapasok na sila sa loob at actual <laughs> actual na magkakaroon ng interaction sa specific na chichirya, kaya makakapili talaga sila mga ka-Super T ng kung anong gusto talaga ng chichirya, di ba? Six layers tong super chichirya section namin mga ka-Super T. So, isa rin yun sa mga technique natin mga ka-Super T na dapat magkaroon ng marami tayo, syempre maraming variety at syempre magkaroon ng interaction yung ating mga customer sa chichirya kasi nga mas gusto kasi ng mga customer ngayon yung ano nila, yung nahahawakan para mas nakakapili silang mabuti. Kasi ako man, ilagay ko din yung sarili ko, ganun din ang gusto ko sa ano, pag bibili ko, gusto ko yung makakapili ako ng gusto ko at syempre yung maraming choices. Pero syempre ang number one syempre na sobrang mabili dito sa amin ay syempre itong si Piattos. Ayan, Piattos maliit, malaki. Tapos ito, si naubos na yung potato chips. Ayan, sa Piattos. Lahat ng klaseng Piattos sa mabili, Nova, Bikat, yan. Yan talaga yung number one mabili sa amin. So, ayan. Ganda talagang tingnan. So, kailangan natin mag-refill kasi nga bungi-bungi na. Siyempre, mas maganda pag maraming laman. Pero siyempre, mas nakakatuwa dahil nababawasan nga yung laman. Ibig sabihin, nabibili, di ba, mga ka-Super T? At yun lang ang ating super hanas sa ating mga super chichirya ngayong gabing ito mga ka-Super T. At ito po muli si Alvin Richards, ang inyong Super T. Bye!